Correspondent mula sa U S A na si uh, Sir Isidro Madamba at uh, patungkol po dito sa tinatalakay nating pagbaha dyan po sa may parteng Texas. Hello po, uh, good afternoon Sir Isidro. Ito po si Bombo Justin Ramos. At bago po ang lahat, pakilala at pagbati sa ating uh, tagapakinig at nanonood ng Bombo Radyo Dagupan.
Bombo Josh Ramos, magandang uh, hapon dyan, magandang gabi dito sa Estados Unidos, dito sa South, dito sa Northern California. Uh, malapit tayo sa Bay Area. It's about alas diyes trenta y sais na ng gabi. Bombo Josh Ramos.
Mm-mm. Yes sir, uh, ngayon po, kamusta po dyan mismo sa kinaroroonan po nyo? Uh, affected din po ba tayo nitong uh, pagbaha dyan sir?
Yes, sa awa ng Diyos, uh, hindi naman, Jazz. Pero alam mo, dito sa bandang Texas, uh, meron tinatawag na flooding dito sa Mount Brook, Alabama. Uh, alam mo, isang rumaragasang pagbaha dulot ng napakalakas na pag-ulan galing sa Guadalupe River.
Mm-mm.
Uh, uh, um, uh, ang bumulusok pababa sa gitnang Texas. Sa gitnang Texas nga, Bombo Jazz.
Mm-mm.
Ayon sa kinauukulan, uh, daan-daang katao na ang nailigtas. Alam mo, merong apat na daan limampu katao na ang nailigtas. Ngunit kas- sa kasamaang palad, uh, Bombo Jazz, eh merong apat na tatlo na sa ngayon ang, uh, ang uh, pinaniniwalang nasawi dahil sa pagbaha. Uh, at karami- karamihan dito ay mga bata. Merong labing limang bata na ang uh, mga namatay, Bombo Jazz.
Mm-hmm. Mm-mm. Yes sir, pero ngayon sir, kamusta pong weather dyan? Uh, nararanasan pa rin po ba natin itong mabigat na buhos ng ulan?
So far sa lugar na binaha at umulan na malakas, Bombo Jazz, eh tumila na ang, uh, ang uh, nasabing ulan at uh, puspusan ang rescue operations ng mga kinauukulan dito sa mga nais, uh, dito sa mga naapektuhang mga uh, uh, tao na uh, kung saan eh merong uh, kung hindi ako nagkakamali uh, dito, attention eh dito sa tinatawag na um, uh, Camp Mystic kung saan eh merong pitong daang bata uh, ang nasa camp area ayon kay Lieutenant Governor Dan Patrick.
Mm-mm. Mm-hmm.
At uh, sa kasawiang palad, uh, Bombo Jazz, eh dalawampu't pito na ang uh, mga campers ang pinaniniwala ang nawawala sa ngayon, uh, Bombo Jazz.
Mm-mm. So basically sir, uh, nang yung tubig po ay nang nanggaling po sa Guadalupe, Guadalupe River, bumaba lang po dito sa Texas.
Yes, alam mo, ah, sa lakas nga ng ulan, Bombo Jazz, eh, biruin mo, ah, galing ito sa tinatawag na, ah, ah, um, uh, river nga na tinatawag uh, dito sa Guadalupe River, kung saan eh umabot ng labinlimang talampakan ang taas ng ah, ulang baha, Bombo Jazz.
Mm. Mm-mm. So, labing limang, uh, fifteen feet, sir, no, in English? fifteen feet.
Yes.
Yes, sir. So, papaano po? May mga madami po ba na nasira din po itong uh, mga napinsalang bahay, sir? Bukod sa...
Expect, yes, Bombo Jazz, expected marami rin ang uh, uh, ang uh, naapektuhan at syempre maraming danyos din dahil nga sa pagbaha, dahil umabot nga sa mga kabahayan at uh, umapaw dito nga sa iba't ibang lugar ng uh, uh, dito sa gitnang Texas. Saan biruin mo dito rin sa uh, bandang uh, San Angelo, Texas, eh, merong uh, isang matandang babae na uh, anim na taong, anim na dalawang taong gulang, eh natrap sa kanyang S U V na sasakyan at uh, umapaw hanggang uh, labindalawang talampakan naman ang taas ng tubig baha, Bombo Jazz.
Oh. Mm-mm. So, sir, uh, kamusta po yung mga rescue team ngayon, sir? May mga nagsasagawa pa rin po ba ng uh, operation nila?
Alam mo, Bombo Jazz, sa ngayon sa lugar ng kaganapan, eh talagang nararamdaman at nakikita na ang mga kinauukulan ang grabeng pinsala dulot ng pagbaha kasama ang walang kasiguruhang paghahanap at pagligtas sa mga nawawala pang uh, mga biktima.
Mm-mm.
Uh, um, dito sa Estados alam mo, Unidos, uh, alam mo, Jess, eh, taon-taon mayroong isandaan at dalawampu't lima namamatay dahil sa pagbaha, Bombo Jazz.
Mm. So, ibig sabihin niyan, sir, talaga pong halos lagi po tayo naapektuhan ng gantong flood?
Yes, uh, sa mga lugar na naapektuhan, eh, expected na talagang uh, grabe ang pagbaha pag uh, uh, umuulan ng malakas, uh, Bombo Jazz.
Mm. Mm. With that, sir, so may mga preemptive evacuation po ba, sir? Na nasabihan po ba itong mga uh, residents, especially yung mga malapit po sa mga river system, na mag-evacuate na? Kasi taon-taon na po ito eh. So, nasabihan na rin ba, sir?
Yes, uh, uh, um, expected na yun ang ginagawa ng mga kinauukulan na talagang inaabiso ang uh, mga uh, um, naapektuhan mga residente dito sa malapit sa kabahan.
Mm-mm. Mm-mm.
Pero gaya uh, nasabi natin, ikinalulungkot na wala talagang warning device ang uh, naganap dito nga sa nasabing uh, malapit sa Guadalupe River, kung saan eh meron dito ang tinatawag na Camp Mystic, kung saan eh uh, uh, merong pitong daan na mga bata ang nasa camp area, Bombo Jess.
Mm-mm. Pero yung, uh, uh, opo, mayroon na pong uh, preemptive evacuation, pero yung uh, katotohanan may mga nasawi po dahil dito. Yung po ba, sir, karamihan, may mga data po ba na natagpuan po sa mismong residential house o sa highway na po o sa mga kalsada po natin natagpuan? Papaano po yun?
Uh, alam mo, Bombo Jess, sa talagang uh, lakas ng agos ng uh, ulan pagbaha, eh, alam mo, yung mga na-rescue ayon sa mga kinauukulan ay nakuha na sa mga puno at sa gilid-gilid ng uh, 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 lugar kung saan eh, uh, nailigtas ang kanilang sarili.
Mm-mm.
At uh, meron din, gaya na nasabi natin, sa mga naapektuhan na malapit din sa mga kabahayan, aside dito nga sa bandang uh, uh, Mount Brook, uh, Alabama, eh talagang uh, uh, naapektuhan ng grabe.
Mm-mm.
Dahil nga karamihan, lalo-lalo na dito, malapit sa mga Camp Mystic, eh, walang talagang warning device, uh, uh, Bombo Jess.
Mm-mm. Yes, sir. So, sabi niyo po kanina, umupa na, no? Wala na pong uh, mga pag-ulan yung nararanasan or uh, meron man, paunti-unti. Pero ngayon, sir, kamusta po yung level ng tubig dyan? May bumaba na rin po ba? Lalong-lalo na po sa mga river system?
Yes, ayon sa ulat, eh, humupa na.
Mm-mm.
Uh, uh, medyo hindi uh, umupa na at ibig sabihin eh, wala na yung pagbaha. Pero uh, puspusan pa rin ang paghahanap kasi alam mo, Bombo Jess, eh, hindi alam ang extent o talagang ilan ang nawawala dahil nga dito sa grabeng pagbuhos uh, ng ulan, uh, sanhi ng uh, grabeng pagbaha, Bombo Jess.
Mm-mm. Mm. Mm-mm. So ngayon, sir, uh, sabi niyo po patuloy pa rin itong paghahanap, itong operasyon po ng mga rescue team. So, uh, anything to that, sir, wala na rin pong gaano, no? Wala na rin pong uh, nararamdaman, nararanasan bukod sa paghahanap po, no? Ng mga hindi pa po nasisigura-, siguradong uh, uh, victim po nitong uh, flood.
Yes, ayon sa ulat, uh, Bombo Jess.
Mm-hmm. Yes, sir. Uh, with that, sir, maraming maraming salamat po sa update at uh, syempre, uh, mag-iingat din po kayo dyan sa lugar po ninyo.
Salamat din, Jess. Uh, gusto kong batiin ang mga tagapakinig na uh, sa buong Pilipinas, dyan sa Bombo Dagupan, Bombo News Dagupan, at saka sa buong mundo, sa mga nakikinig, magandang hapon dyan, magandang gabi.
Mm.
Gusto kong batiin yung mga kasama natin, kaibigan at kapamilya dyan sa bandang Norte, Ilocos Norte, at uh, sa lahat ng mga nakikinig sa istasyon natin, uh, Bombo Jess.
Mm.
Maraming salamat.
Maraming maraming salamat, sir, at uh, mag-iingat po kayo dyan.
Likewise, Bombo Jess.
Thank you.